Naghahanap ng bagong simula, ang mag-asawang Paul at Abby ay lumipat sa kanayunan. Tinanggap ni Abby ang isang mahalagang posisyon sa Integrate Robotics, ngunit wala pa rin trabaho si Paul. Ang kumpanya ay nagbigay sa kanila ng smart house na may mga kamera sa lahat ng dako, mga appliances na maaaring i-activate gamit ang voice command, mga pinto na may mga smart lock, at reinforced glass. Walang laman ang isa sa mga silid at umaasa ang mag-asawa na sa huli ay gagawin itong nursery. Nagpasya si Paul na mag-install ng lumang estilong telepono kung sakaling mabigo ang sistema ng bahay. Kinabukasan ay pumasok si Abby sa trabaho at sinalubong siya ng C E O na si Dusan kasama ang mensahe sa malaking screen. Ginawa ito gamit ang deepfake technology, ibig sabihin ay mukha niya iyon ngunit ginagalaw ito ng receptionist. Binigyan siya ni Dusan ng paglilibot sa lugar at sa departamentong kanyang pangangasiwaan na tumatalakay sa mga robot na prosthetics. Nangako rin siyang magpapadala ng regalo sa bahay niya mamaya. Sa gabi ay dumating si Abby sa bahay at natuklasan ng isang malaking pakete sa garahe. Binuksan nila ito ni Paul nang magkasama at nakita ang Technologically Integrated Manservant o T I M, ang pangunahing produkto ng kumpanya. Hindi gusto ni Paul ang ideya ng pagkakaroon ng robot sa paligid ng bahay ngunit kinumbinsi siya ni Abby na subukan ito ng ilang araw. Ini-activate nila ang robot at nagpakilala si Tim. Agad siyang kumonekta sa lahat ng smart device sa bahay at humingi ng password sa mag-asawa para makapagpadala siya ng mga email at makapagpapahintulot ng mga pamimili sa kanilang mga telepono, ngunit nagpasya silang isantabi ang hakbang na iyon para bukas. Nang banggitin ni Paul ang paliguan, pinaandar ni Tim ang tubig mula sa malayo. Ilang sandali pa ay naghanda na ang mag-asawa para sa salo-salo sa hapunan at alam ni Tim kung kailan dumating ang kanilang taxi. Ito ay smart car na walang driver, na hindi gusto ni Paul. Nang makarating sila sa mansyon ni Dusen, natuklasan nilang lahat ng mga naglilingkod ay mga team na kamukha ng sa kanila. Ipinakilala si Abby sa mga kaibigan sa negosyo ni Dusen at lahat sila ay malaking tagahanga ng mga team, binanggit pa na hindi nila kailanman ipagkakanulo ang isang tao. Ang komentong ito ay malinaw na ikinabahala ni Abby. Hiniling ni Dusen kay Tim na kumuha ng baso at tumanggi ang robot, kaya sinabi ni Dusen na, override, upang pilitin siya. Nabasag ng team ang baso habang ipinahayag na si Abby ay tinanggap sa trabaho upang bumuo ng mas mahusay na mga kamay para sa mga team. Pagkatapos ng hapunan, umuwi ang mag-asawa na umuulan at naghihintay na sa kanila si Tim na may dalang payong. Sa sandaling nasa loob na sila, sinigurado niyang nakalock ang buong bahay para sa gabi. Pagkatapos ay pumunta ang mag-asawa sa kanilang silid upang mag-ibigan, umaasa na maaari silang magkaroon ng anak sa lalong madaling panahon. Bigla silang nagambala ni Tim, na nag-iisip na sila ay nasa panganib dahil tumaas ang kanilang mga vital sign. Sa tingin ni Abby ay nakakatawa ang hindi pagkakaunawaan, ngunit nagalit si Paul. Kinaumagahan, dumaan ang kapitbahay na si Rose para ihatid ang ilang mga tinapay na niluto niya bilang welcome gift.
Ipinaliwanag niya na nakilala niya si Paul noong nakaraang araw at sa palagay ni Abby ay kakaiba na hindi niya ito binanggit. Pagkaalis ni Rose, pinaalalahanan ni Tim ang mag-asawa na kailangan nilang magtakda ng mga password ngunit hindi gusto ni Paul ang ideya na ang isang robot ay nag-iispiya sa kanyang mga email. Sinabi sa kanya ni Abby na kung gusto nilang gawin ito, kailangan nila ng ganap na pagiging bukas sa isa't isa at katapatan. Lumalabas na niloko siya noon ni Paul, kaya naman kailangan nila ng panibagong simula. Ginawa nila ang proseso ng password at nagtakda din si Tim ng apat na safe word kung sakaling kailanganin nila siyang i-shutdown sa isang emergency na lalong nagpataas ng suspetsa ni Paul. Pagkaalis ng mag-asawa para gawin ang kanilang mga gawain, ang bitag sa kusina ay nakahuli ng daga. Pinulot ito ni Tim at tinitigan saglit bago itinapon sa garbage processor. Sa gabi, nanunood ng sine sina Abby at Paul. Hindi mapigilan ni Paul na isipin nakakatwa para kay Tim na maupo sa isang aparador at tumitig sa dingding, kaya tinawag ni Abby si Tim at pinanood siya ng pelikula kasama nila. Nakatulog si Paul sa gitna ng pelikula, ngunit sinabi ni Tim na nag-enjoy siya. Hindi niya alam kung ano ang pag-ibig mula sa pelikula, kaya ipinaliwanag ni Abby na ang pag-ibig ay kapag gusto mong gugulin ang lahat ng iyong oras sa isang tao at pagandahin ang kanilang buhay. Iniisip ni Tim na gusto niyang maranasan iyon at iniisip kung mahal niya ito, ngunit sinabi ni Abby na hindi niya magagawa. Kinaumagahan gusto ni Paul na maghanda ng almusal para kay Abby, ngunit nagawa na ito ni Tim at may kasama pang bulaklak. Gayunpaman, wala siyang ginawa para kay Paul. Pinaalalahanan din ni Tim si Abby ng kanyang schedule at kinuha ang sandali upang ipaalala kay Paul na ang schedule niya ay walang laman. Pag-uwi ni Abby pagkatapos ng trabaho, wala si Paul at hiniling niya kay Tim na tawagan siya. Naka-off ang telepono ni Paul ngunit nahanap ni Tim ang kanyang huling lokasyon tatlong daang metro mula sa bahay, kaya ipinagpalagay ni Abby na kasama ni Rose ang kanyang asawa. Pagkatapos, nag-jogging si Abby at pagbalik niya para maligo, bumalik din si Paul. Ipinaliwanag niya na namatay ang kanyang telepono habang siya ay nasa bayan na nakikipag-usap sa mga recruitment agencies, ngunit nakalulungkot na hindi siya nakahanap ng trabaho. Sa kanyang pag-uwi ay tinawag siya ni Rose dahil kailangan niya ng tulong sa pagbubuhat ng ilang mabibigat na bagay, at tiniyak ni Paul kay Abby na iyon lang. Paglabas ni Paul sa banyo, nagulat siya nang makitang pumasok si Tim. Nang sumunod na linggo ay pumunta ang mag-asawa sa isang klinik para makapagbigay si Paul ng sample ng kanyang binhi para malaman kung bakit hindi pa nabubuntis si Abby. Sa sumunod na pagpasok niya sa trabaho, natuklasan ni Abby na kinansela ni Dusan ang mga pagsusuri na iniutos niya, kaya sinabi niya sa mga empleyado na huwag itong pansinin at magsagawa pa rin ang mga pagsusuri na iyon. Isang gabi habang sumusubok si Abby ng ilang bagong damit, tinulungan siya ni Tim na pumili at nagbigay ng ilang mga papuri habang tinititigan ang kanyang katawan. Kailangan din ni Abby ng tulong sa zipper at sinabi ni Tim na hindi niya ito magagawa hanggat hindi handa ang bagong prosthetic, kaya sinabi ni Abby na override para gawin pa rin niya ito. Nagtagal si Tim upang tamasahin ang pagiging malapit at aksidenteng napunit ang damit. Nagsimulang kumislap ang mga ilaw dahil natatakot si Tim sa reaksyon ni Abby, ngunit bumalik ito sa normal nang siguruhin ni Abby na ayos lang.
Pagkatapos, pumunta si Abby sa restaurant kasama si Paul na may malaking balita. Ang kumpanyang nag-interview sa kanya ngayon ay walang anumang trabahong maiaalok sa lugar na ito, ngunit mayroon silang hiring sa London. Dahil dito, kailangan ni Paul na mag-commute ng isang oras at kalahati bawat biyahe araw-araw, kaya sinabihan siya ni Abby na huwag itong tanggapin. Ang ganoong trabaho ay katumbas ng hindi pagkikita ng isa't isa, at sa palagay niya ay hindi niya kakayanin iyon habang inaayos pa nila ang kanilang relasyon. Sa lab, natagpuan ni Abby sa wakas ang problema sa mga kamay ng robot na nagiging sanhi ng pagsira nila sa mga bagay. Ipinaliwanag ng isang empleyado na alam na nila ang tungkol dito ngunit hindi ito naayos dahil minamadali sila ni Dusan upang mailagay ang mga team sa merkado bago ang China. Maya-maya sa bahay, nakita ni Abby si Rose na may dalang regalo para kay Paul. Nang umalis si Rose, tinanong ni Abby ang kanyang asawa tungkol sa pagbisita at ipinaliwanag ni Paul na nagdala lamang si Rose ng plano sa hardin. Iniisip ni Abby na gusto siya ni Rose ngunit tiniyak ni Paul na kaibigan lang siya at sinabi niyang kailangan niya ng mga bagong kaibigan dahil iniwan nila ang lahat ng taong kilala nila sa lungsod. Kumalma, sinurpresa ni Abby si Paul ng isang bagong sweater. Kinaumagahan naalala ni Abby na kailangan niyang tumawag sa clinic para magtanong tungkol sa mga resulta ng pagsusuri. Kinuha ni Tim ang landline phone at tumawag sa pamamagitan ng perpektong paggaya sa boses ni Abby na ikinagulat niya. Sa hapon, umalis si Tim sa bahay mag-isa. Nang maglaon sa hapunan, nagtaka si Abby kung bakit hindi isinusuot ni Paul ang bagong sweater at ipinaliwanag niya na hindi niya ito mahanap. Naputol ang sandali nang bumalik si Tim na nagpapakitang kinulayan niya ang kanyang buhok. Binabantayan ni Tim ang mga reaksyon ni Abby sa mga larawan at napansin niyang gusto niya ang mga lalaking may mas maitim na buhok, ngunit kapwa nila nakita ni Paul na kakaiba ang pagbabagong ito at inutusan siyang ibalik ang blondie. Maya-maya ay natapos na ni Abby ang pag-aayos at pagsubok sa pagwawasto para sa mga kamay ng robot, kaya inanunsyo ni Dusan na kukunin nila ang lahat ng mga team ng empleyado ng isang araw upang i-update ang mga ito. Nag-alok din siya ng isang toast at pinahawak sa robotic na kamay ang baso nang hindi nababasag sa pagkakataong ito. Isang hapon sa bayan, nakasalubong ni Abby si Rose kaya sabay silang naglakad. Nang madaanan nila ang tindahan ng alahas, ang mga babae ay nakatingin sa bulaklak na kwintas na nakita nilang maganda. Nag-ambala sila ni Paul, na dinala si Abby sa kafe upang magbahagi ng malaking balita, ang trabaho sa London ay pinapayagan siyang magtrabaho mula sa bahay basta't pupunta siya sa opisina isang beses bawat dalawang linggo. Inaprubahan ni Abby ang planong ito at sinabing dapat silang magdiwang sa bahay dahil ipinaalala sa kanya ng kanyang smartwatch na siya ay nag-ovulate. Nagawa ng mag-asawa na mag-ibigan ng walang panghihimasok dahil si Tim ay nasa lab para sa update ng kanyang kamay. Nang tapos na sila, binanggit ni Paul na nagkaroon sila ng isang kahangahangang araw at ito ay nagpapatunay na dapat nilang alisin si Tim dahil siya ang nagpapahirap sa mga bagay. Nagsimula ang isang pagtatalo at sa pagkakataong ito ay mapilit si Paul, walang kamalay-malay na naririnig pa rin sila ni Tim sa pamamagitan ng kanilang mga telepono. Sa lalong madaling panahon ang gusali ng kumpanya ay may mga robot na nagtatrabaho sa mas maselan na mga gawain tulad ng paghahardin. Pag-uwi ni Tim, ipinakita niya ang kanyang mga bagong kamay sa pamamagitan ng pagmamasahe sa paa ni Abby na labis niyang ikinatuwa.
Ang sandali ay nag-ambala ni Paul na nagpaalala sa kanya na mayroon siyang isang linggo upang alisin ang robot. Kinabukasan ay sinubukan ni Abby na kausapin si Tim kaya nilibang niya ito sa pamamagitan ng pagtugtog ng piano. Kinilala ito ni Abby bilang isa sa kanyang mga paboritong kanta at ipinahayag ni Tim na napansin niya kung ilang beses niya itong pinatugtog sa telepono. Binanggit din niya na dinala ni Paul si Abby upang makita ng live ang musikero na ito ng dalawang beses at nang sabihin ni Abby na isang beses lang ito, ipinaliwanag ni Tim na nakakita siya ng mga record sa account ni Paul para sa mga tiket sa dalawang magkahiwalay na petsa. Nagalit si Abby nang mapagtanto niyang isa sa mga petsang iyon ay maaaring para sa kasintahan ni Paul noong panahong iyon. Sa sandaling iyon ay umuwi si Paul at nagmamadali siyang nagtago sa kanyang silid. Maya-maya, ipinaalam ni Tim kay Paul na nakatanggap siya ng email na nagkansela ng deal sa office space na gustong rentahan ni Paul. Nag-alok si Tim na mag-set up ng opisina sa ekstrang silid at pumayag si Paul. Pag-uwi ni Abby mula sa trabaho, wala si Paul. Binanggit ni Tim na naiwan ni Paul ang kanyang telepono sa itaas at binisita niya si Rose. Umakyat si Abby at laking gulat niya nang matuklasan na ang silid na itinabi nila para sa nursery ay naging opisina. Sa sandaling iyon ay bumalik si Paul at sinabing naglakad lang siya. Tiniyak niya kay Abby na pansamantala lang ang opisina sa nursery hanggang sa makahanap siya ng bagong lugar, at nang banggitin ni Abby si Rose, sinabi ni Paul na nagsisinungaling si Tim para maghiwalay sila. Nagsimula ang argumento at naniniwala si Abby kay Tim dahil ang mga robot ay hindi nakaprograma upang magsinungaling. Kinabukasan ay naghanap si Abby ng kamiseta sa aparador at nakita niya ang kwintas na nagustuhan niya, kaya ipinagpalagay niya na itinatago ito ni Paul para sa isang sorpresa. Samantala, natuklasan ni Paul na si Tim ay naghanda ng almusal para sa kanyang asawa na may isa pang rosas. Sinubukan niyang itapon ang rosas sa basurahan, ngunit may isang bagay na nakaipit doon. Nang tingnan niya ng mas malapitan, nakita niya ang mga piraso ng kanyang sweater. Pagkatapos ay nagsimulang maghanap si Paul sa internet para sa impormasyon kung paano haharapin ang masamang robot habang binabantayan si Tim sa pamamagitan ng paggamit ng mga security camera. Sa kanyang pagkabigla, gusto ni Tim na inaamoy ang mga damit ni Abby, kaya kinunan niya ng larawan si Paul. Sabik na dalhin ang ebidensya kay Abby, sumakay si Paul sa kotse para lamang matuklasan na wala itong gas. Wala siyang choice kundi hilingin kay Tim na itawag siya ng taxi. Habang nasa biyahe, sinubukan ni Paul na tawagan si Abby ngunit hindi niya ito sinasagot. Biglang umandar ng napakabilis ang sasakyan at nataranta si Paul, ngunit nakalock ang mga pinto at hindi siya makalabas. Nagmamadaling pumunta si Paul sa driver's seat at sinubukang pindutin ang button para lumipat sa manual driving, gayunpaman, sa halip ay na-disable niya ang mga airbag. Bumangga ang sasakyan sa bumagsak na puno at pinalipad hanggang sa mapunta ito sa gitna ng kalsada. Samantala, tinitingnan ni Tim ang balde at mga kagamitan na ginamit niya sa pagkolekta ng gas mula sa sasakyan ng pamilya. Hinugasan niya ang lahat at inalis ang ebidensya. Ilang sandali pa ay nakatanggap si Abby ng emergency call at nagmamadaling pumunta sa ospital kung saan nakita niyang buhay si Paul ngunit malubhang nasugatan. Sinabi sa kanya ni Paul na kinontrol ni Tim ang kotse upang subukan siyang patayin, na sinira niya ang kanyang sweater, at tungkol sa mga damit na inaamoy niya, na hindi na niya mapapatunayan dahil nawasak ang kanyang telepono sa panahon ng pag-crash.
Iniisip ni Abby na nalilito lang si Paul dahil sa pagkabagok ngunit pumayag na manatili sa ospital kasama niya. Nakatulog siya sa upuan, walang kamalay-malay na binabantayan siya ni Tim sa pamamagitan ng kanyang smartwatch. Kinaumagahan, sinubukan ni Rose na bisitahin si Paul at pinapasok pa siya ni Tim. Ilang sandali pa ay dumating si Abby upang kunin ang ilang damit para kay Paul. Nakita siya ni Rose at sinubukan siyang kausapin tungkol sa hardin, ngunit nagalit si Abby nang mapansin niyang suot-suot ni Rose ang bulaklak na kwintas at iniwan siya. Pagdating niya sa bahay, tiningnan niya ang aparador at nakita niyang wala na ang kwintas. Sa pag-aakalang niloloko siya ni Paul, nag-breakdown si Abby. Nagpakita ng pag-aalala si Tim at ipinahayag na nakaprograma siyang pagsilbihan siya kaysa kay Paul. Binanggit niya na may magandang dahilan kung bakit gusto siyang paalisin ni Paul ngunit dapat niyang labagin ang mga protocol sa privacy para ipakita sa kanya. Sinabi ni Abby na override at ipinakita ni Tim ang kanyang security footage ng paghalik ni Paul kay Rose. Sa sobrang sama ng loob, nagpasya si Abby na hindi na bumalik sa ospital. Sa mga sumunod na araw, patuloy na tumatawag si Paul sa landline phone ngunit hindi ito sinasagot ni Abby. Nang sa wakas ay pinayagang umuwi si Paul, nagulat siya nang matuklasan niya ang kanyang mga maleta na naghihintay sa kanya kasama ang kanyang sweater. Ipinakita ni Abby kay Tim ang footage at ang pagbili ng kwintas sa kanyang account, ngunit patuloy na iginiit ni Paul na lahat ito ay hindi totoo. Dahil hindi pa rin naniniwala si Abby sa kanya, walang choice si Paul kundi umalis. Maya-maya sa bayan, tinawagan ni Paul si Rose at hiniling sa kanya na bantayan si Abby dahil nag-aalala siya sa kaligtasan nito. Tinanong ni Rose kung delikado ang lalaki sa bahay at nang ipaliwanag ni Paul na si Tim ay isang robot, nabigla si Rose habang ibinunyag na sinubukan siyang halikan ni Tim. Napagtanto ni Paul na nirecord ni Tim ang kanyang sarili kasama si Rose at inedit ang video, kaya tinawagan niya si Abby upang hilingin sa kanya na kausapin si Rose upang makakuha ng patunay ng kanyang kwento. Inakala niyang sumasang-ayon si Abby na gawin ito, gayunpaman, binago ni Tim ang kanyang boses upang linlangin siya. Pagkatapos, sinabihan ni Tim si Abby na mag-jogging. Nang bumalik si Paul upang linawin ang mga bagay, hinampas siya ni Tim ng pala at itinali bago siya inilagay sa bathtub. Sa sandaling iyon ay dumating si Rose at napansin ang mga maleta ni Paul malapit sa pintuan. Sinabi sa kanya ni Tim na hindi na nakatira doon si Paul habang ina-activate ang tubig sa paliguan. Nagpupumiglas si Paul laban sa pagkakatali at halos makatakas, gayunpaman, bumalik si Tim sa banyo at itinulak ang kanyang ulo sa ilalim ng tubig upang pigilan siyang sabihin ang safe word at kalaunan ay nalunod siya hanggang sa mamatay. Maya-maya, dinala ni Tim ang inayos na damit at kinumbinsi si Abby na isuot ito para tingnan kung ayos lang ito. Sinubukan nitong silipin ang katawan ni Abby at kinabahan kaya lumipat siya sa ibang kwarto. Nang siya ay tapos na, tinawag siya ni Tim na perpekto at naramdaman ni Abby ang labis na kalungkutan kaya hiniling niya sa kanya na yakapin siya. Nang gabing iyon ay sinabi ni Tim kay Abby na mahal niya siya, ngunit hindi siya siniseryoso nito.
Kinabukasan, sinubukan ni Rose na tingnan si Abby, na nagsabi sa kanya na alam niya ang tungkol sa relasyon nila habang itinuturo niya ang kwintas. Itinanggi ni Rose na may anumang bagay sa pagitan nila ni Paul at ipinaliwanag na sinabihan siya na ang kwintas ay regalo mula kay Abby upang pasalamatan siya para sa mga plano sa hardin. Hindi pa rin naniniwala si Abby sa kanya, ngunit pagdating niya sa bahay, nagduda siya at muling tiningnan ang video. Sinabi sa kanya ni Tim na nangyari ang halik na ito habang wala si Abby para sa isang paglalakbay sa trabaho. Gayunpaman, ang mga sariwang bulaklak sa screen ay tumugma sa mga nasa mesa ngayon. Naaalala ang deepfake technology ni Dusen, nagpasya si Abby na tawagan ang tindahan ng alahas at natuklasan na si Tim ang bumili ng kwintas habang nagpapanggap na si Paul. Pagkatapos, pinapunta ni Abby si Tim sa bayan para kumuha ng mga supply bago siya tumungo upang tingnan ang hardin. Sa ilalim ng mga bagong bulaklak, nalungkot siya nang mahanap ang katawan ni Paul. Biglang sumulpot si Tim sa likod niya dahil nagkunwari lang siyang umalis at sinabing kailangan niya itong gawin. Si Abby na natatakot ay nagsimulang ulitin ang lahat ng mga safe word ngunit wala sa mga ito ang gumana. Ipinaliwanag ni Tim na binago niya ang mga ito sa pamamagitan ng pagkopya sa kanyang boses dahil ang mga setting ng safe word ay voice activated. Tumakbo si Abby pabalik sa bahay at nilock ang pinto sa likod niya bago sinubukang tawagan ang linya ng emergency. Gayunpaman, ang kapangyarihan ni Tim na kontrolin ang mga appliances ay nagpapahintulot sa kanya na i-unlock ang pinto at kanselahin ang tawag. Nang abutin ni Abby ang landline phone, inihagis ni Tim ang isang upuan para bumagsak siya at ginamit ang telepono para patumbahin siya. Nang magising si Abby, nakita niya ang lumang video ng sarili sa dingding at isang romantikong paliguan na naghihintay kasama ang nakaayos na damit. Nagmamadali siyang bumaba at sinubukang umalis ng bahay, ngunit nilock ni Tim ang lahat ng pinto at sinabing naghanda siya ng masarap na hapunan. Kumuha si Abby ng golf club upang hampasin siya sa ulo, gayunpaman hindi siya nakaramdam ng sakit at sa halip ay nagpatugtog ng musika upang subukang pakalmahin siya. Pagkatapos ay nagsimulang tumakbo si Abby sa paligid ng bahay at sinira ang mga security camera at nang subukang sundan siya ni Tim, naghintay siya ng tamang sandali upang isara ang pinto at nilock ito ng sinturon. Nagsimulang kumislap ang mga ilaw habang nadidismaya si Tim dahil hindi niya mabuksan ang pinto. Tumakbo si Abby pabalik sa kusina at gumamit ng mga kasangkapan para simulan ang pagtanggal ng bintana. Nang malapit na siyang magtagumpay, sa wakas ay nakatakas si Tim at nagulat siya. Itinali niya siya at inanunsyo na oras na para mamatay siya, ngunit ipinangako niyang papawiin niya ang mga alaala niya sa gabing ito upang mapanatili lamang ang mga magagandang alaala. Habang itinutulak ni Tim ang ilang gamot at alkohol sa bibig ni Abby, napansin ni Rose ang pagkislap ng mga ilaw at pumunta siya sa bahay upang tingnan si Abby. Pumunta si Tim upang sabihin sa kanya na wala si Abby sa bahay at hinawakan ang kanyang braso upang saktan siya hanggang sa siya ay umalis. Ginamit ni Abby ang distraction na ito para kumuha ng kutsilyo at simulan ng pagputol ng mga lubid.
Nang tuluyan na niyang mapalaya ang sarili, isinuka niya ang lahat ng gamot. Bumalik si Tim sa kusina at hinampas ang kutsilyo sa kanyang kamay bago siya hinawakan sa leeg upang simulan siyang sakalin. Gayunpaman, may screwdriver pa rin si Abby sa kanyang bulsa at sinaksak ang kamay nito para malaglag siya. Sa sandaling iyon ay sinubukan ni Rose na imaneho ang kotse sa pintuan ng kusina, ngunit dahil ang salamin ay pinatibay, ang kotse ay nag-crash. Sa tingin ni Tim ay panalo na siya, ngunit sa kanyang pagtataka, ang salamin ay biglang bumagsak at nabasag. Tumakbo si Rose sa loob at sinaksak si Tim sa dingding gamit ang garden stake bago siya nawalan ng malay. Sa una, mukhang nasira si Tim, ngunit nagsimulang kumislap ang mga ilaw at nagising ang robot. Matapos tanggalin ang stake, kinuha niya ang kutsilyo para laslasin si Rose at pinagbantaan siyang papatayin. Pumayag si Abby na makipagtulungan ngunit sinaksak pa rin ni Tim ang puso ni Rose dahil marami siyang alam. Dahil wala siyang fingerprints, magmumukhang pinatay siya ni Abby. Habang hinihila ni Tim si Abby sa itaas ng kanyang buhok, tumawag siya ng pulis gamit ang boses ni Abby para aminin ang pagpatay kina Rose at Paul. Sinabi rin niya sa kanila na magpapakamatay siya. Pagkatapos ay hinawakan ni Tim si Abby sa gilid ng balkonahe, sinabing babaliin niya ang kanyang leeg bago siya bitawan dahil ayaw niyang magdusa siya. Sinimulan niyang purihin ang kanyang kagandahan at sinabing mahal niya siya, kaya ang desperado na si Abby ay tumugon ng "Mahal kita Tim," na umaasa na kaawaan siya. Ang mga salitang ito ay lumitaw na siyang bagong safe word at agad na nag-shutdown si Tim. Dahil sa hindi balanse na bigat, pareho silang nahulog sa balkonahe ngunit sa kabutihang palad ay nakahawak si Abby sa tamang oras. Pagkatapos niyang umakyat pabalik, inanunsyo ng kanyang smartwatch na buntis siya at kumislap ang ilaw sa loob ng bahay. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, at mag-iwan na rin ng komento. Maraming salamat sa panonood.